Hello, friends. Another day. another day. A minute beyond. Kaya, kaya. Sumauto akong applicant, no, nga. Para sa mag-voice over. Kaya nag ko. Pero mura man o dito mo pasar. Pag ko sa buntag, same as usual, pag naog na ko sa silong, gainom gigog tubig, isa ka baso ay magsugod o lihok-lihok, prepare para pamahaw first time na ko na siya nga gibuhat sa una, medyo naglisod ko kay kanang wala lagi ka na anad nga mura ko uga kabuhion. mao mauto nga kadugayan medyo na anad-anad nang akong tiyan unya nahimo na pud pud nako na siya nga habit nga taga naog na ako sa buntag mao gid akong una nga buhaton. Og mao pud ay akong ginapabuhat sa akong mga sakop kada mag kada pagmata nila sa buntag. Nakuha na dito na ako ang stunting na naa dito sa kumama. Namang gui nagsuri dito, nagpautang siya 300 and down 100 ang per week. Maotong, kinagbaligya man kong street foods diri gawa sa mong balay sa una. maotong nagkuha ko kay para mauya mong displihan. Kaso kay naghinay siya, kay daghan naman di ay may ang nagbaligya. Mautong giundangan nalang na lang sad nako kay so pasugod naman sad sa klase. O karon kay naa naman siya sa balay naglibog na pod kog asa siya ibutang. At first ang akong plano is ibutang siya ibabaw sa ref kay na lang nako ni siyang mini pantry. Pero pagkatadto na change na pud ang akong hunahuna ibabaw na lang sa tatohan. Mautong akong gisukod-sukod. Pwede unta siya kay gamay raman ang mukawan kaso pag alsa nako sa stand at mandi ay mo nang wala na sa nako gidayon kay delikado. Nagsige ko og limpyo sa stand, eh. nagsige pud ko hunahuna nga mag-rearrange diri sa kusina. Ang akong plano is kanya nga mong stove, ako na lang siyang iributang diri sa may ref. Ang ref akong kwaon o akong ibalhin. Kaso pag nako, na ako, dili, diligad, siya mapwede kay alanganin kayo siya. O mautong ang ref na ang akong nadiskitahan. Gibiran ako ang ref, agdirin ako siya giplaster sa damit sa may lamisa. Kayo, kung yung plarod na sa balay is dili may magbutang og lamisa, bar counter ah. Pero kung ako siyang gibana-bana, medyo sambol, giti siya sa mata. Mautong gibarik na po na siya sa daan nga plaster. O mao do nga field man nga ako nga nga kaplastaran matong gibalik na lang gid ako siya sa iyang gibutangan og gisugdan na nako na ang naa sa ibabaw sa ref. Mao ni nga akong pinakasragulan nga trabaho dre sa ang kaning pagpamlastar labi nagwala kay saktong kaplastaran sa mga butang-butang kay medyo makalabat digapon siya sa ulo. O isa sa jud sa akong nabantayan nganong magkagubot ang balay sa mga gamit sa asa na lang kakabutan gumikan kay wala kay sakong kaplastaran medyo ni hayag-hayag na pud baya tanawon ang kusina kay napintalan naman siya tapos na ilisa na pud nako ang faucet Dahil nang akong sunod nga plano kun po honog mga kwarta ang kanina pong tiles may akong isunod nga project diri sa kusina kaning tiles sa lababo Gamay yeah, ra ba yung atay sa magamit dili sa lababo pero sa gud sa ako pong huna, huna is dili pa ko ka-decide kung magilis ba mi og sink o dili. Kaya e, katong dito mi sa kumbana sa city hardware na nanaw mi og sink, medyo pricey na good food siya yung inani pareha sa mo ang sink. Naana siya sa mga 4,000 to 5,000 kapin. Nanan ko sa Shopee na ako nakita nga na 2,000 kapin mo nang nagunahuna pa ko kung magilis ba mi or palitan lang namo mo og soap dispenser kaning mga bangag sa sink. Pero ako gyapon siyang gina-visualize kung dili ba siya sa gabal kay duha man siya kabangag ang sa sink para sa ihang gripo man unta kaso kay naka wall mounted man ang amo hang gripo mao nang wala na gamit ang duha kabangag. bangag magbutang mi ani niya og duha uh, duha soap dispenser di, mura man og feeling nako kay bikil kay siya mo isa pa na sa isa na siya sa akong mga gina-consider Mao ng ang uban og magbalay tagdugay kayo sila makabuhat sa plano daghan kay mga considerations nga ginabuhat kay nga lisod gani kog decide og magilis ba mi og sing dili unsa na lang ka nang ang entero balay ang imong planohon Og mao to nga na nako og plaster ang mga nakabutang dito sa ibabaw sa platuhan namo kay ako bina siyang gipangkuha kay dili nako gibutang ang stanti og diri pa sa ibabaw sa ref na ako gipangkuha og wala na nako gibalik kay sa gabal na gilpod ka ayo siya og si Masuswal wala na pud kabutangan kundi sa taas na pud Doha na naman ni siya katuig nga faucet. Okay, magsigi man lagi kalungi sa mga bata. Labi na gusto sila nga manghugas o plato. Munang kadugayan, naglik na siya. Oso sa ginakonsider na ako pagpalit sa faucet kay barato o quality siya tapos rotating. Kay ang among linya sa tubig manggod wala nakasenter sa sink mo nang nangita ko og rotating na faucet. Okay, excited man nagi kayo ko nga mataod na ang akong bagong nga gipalit mao nang gipanangtang na dayon ako ni nakabutang duol sa may faucet. Kay nagtuo man lagi ko nga makaya ra nako siya og taod mao nang ako nang nangunay og tangtang wala na ko ni sa akong bana og sa dihang nagtrouble ko og unsaon pagtangtang sa faucet og pangtaod kay kakasangit siya. Oh, rin na dahil nagsugo na nga kong gamay, sapo. Nakahuna-huna na ako ang silsil sa linya sa tubig. Or ako baka haning potlon kay sumpayan og laing tubo kay para maigo siya. Or ako baka isaka isa ka ang linya sa tubig kay para dili siya masangit, inigtuyok na ako sa pagtaod sa gripo. Dagan kay kong nahuna-hunaan nga mga paagi pero wala sa gigod ko nagpadali-dali kay para dili ta magbasol ba. O well, nagkataas ang level sa akong sapot, nilingko na lang sa agyod ko ang naghunahuna na kung mga ayong nga buhaton, nga dili kayo kumabukatan sa trabaho. O pagkatantao oh, nila may ang akong brother-in-law, ako siyang gisangpit kayo. nangutana ko sa iya, hagnaba siya mga paagi nga mataod ang gripo. Og sa way pagduha-duha gitanao niya ang linya og naa siya di siya o og unsaon pagpaagi og maonang ni sa siya kadali sa ilaha kay para naikwaon nga mga materials kay wala ra sad mi available sa balay og pagbalik niya gi-explain niya sa ako og unsaon pagpaagi aron mataod ang gripo og paguman niya og explain gi na dayon niya pagtaod ang gripo og kung unsa ka complicated ang akong nahon-ahonan kag nga mga paagi kabaliktaran pod kayo sa ihang nahon-ahonan kay wala ra gid nagdugay na human niya og taod Mao nang usahay dili dautan ko mangayo tag idea or tabang sa uban labi nang kung ang bugti ani eh, padali ang imuhang trabaho. Pag ni niya og tao giignan mi niya nga dili lang sa siya tandugon og paagason ang tubig ay eh, ang silan within 15 minutes. Og dako na den ang isi sa person. Ginakita niya nga nahuman ra taon ang gripo. Nagtingkol-tingkol gyud ang ice o ginahinay na din ako pamalik ang mga nagipambutang diri sa lababo. Og mauna ni siya ang out ang um, pag na ang um, bago nga gripo nga akong gipalit. Wow. That's all for today. See you in my next mini vlog. Ay -ya, ay -ya. Good night. Nine -nine. Good night.